Hmm.
Naglaila mi. Okay na ni?
Nakabidyo na.
Okay.
<laughs> Yes, nakasakay na naman ako ng kalabaw. <laughs> Putay. Okay.
Tingnan nyo guys.
<laughs> Lugyatay.
Oh. Kumapit sa ano guys, ano ah.
Dito pag nakababa, dito kakapit ka. Pero dito lang tayo. <laughs> Huwag.
Oy. Mahal ang bayad itong kamera guys eh. Cameraman guys.
Yatay.
Oy. Oy. <laughs> Oh.
Yatay.
Baka maigos. <laughs>
Apil mo ko na siya.
Ah, okay deh.
Reklamo guys, kaya ano ko no. Siya yung tagapag laga ng kalabaw tapos hindi siya nasali sa vlog. Yun na yung kapatid ko na ano. Pinakabunso namin. Yun, matangkad.
Kapagbunso daw pinakamatangkad.
Nagrereklamo.
<laughs>
Yan yung alaga ng baka ng kapatid ko. Ayan. Mamaya pa yan ano, kukunin. Sa kapatid ko yan.
Baligya sa niya, palit sa gamay.
<laughs>
Nang laba dahil may karon.
Diyan kami magkukuha ng tubig.
Oh, mo na yung sitwasyon na mo diri karon guys. Ang tabay nagtapo.
Daming naglalaba. Isa lang yan kasi yung ano eh. Kasi yung dati sa amin wala na. Wala nang tubig. Naubos na yung tubig sa ibabaw. Hindi na nakarating sa amin. Oh, dito kami kukuha ng tubig. Nag ano, kasi yung tali niya sa kanyang baka, ninakaw raw. Hindi natin alam kung sino kumukuha. Ayan o. Ayan yung kumukuha ng baka. Ano, ninakaw raw kasi yung alag, ano, yung tali niya sa kanyang alagang baka.
Kabuhi ka na yung nanay klasiya.
So, ayan. Masama yung pakiramdam niya kasi ninakaw raw yung tali.
Sulti sila sa patigway o gibuhian galing.
Ayan. Shout out daw sa mga silingan na kumukuha ng tali sa kanyang baka.
Nana man ang sukar ang lang lang pinita. Yan o. Oh. Oh, gusto ko lang dito. Abi man diha na nimo gitigway.
Yan. Buslot din eh. Babae din eh.
Mahal kini. Ay, kameraman ko.
Di atay. Buslot.
Ah, wala di nakasaka guys. Ako guys, ala.
Stop na na.